Sa bawat anino, may kasong nakatago. Bawat bakas, bawat ebidensya may tinig na pilit tinatago ng dilim. Dito sundan natin ang mga anino ng krimen at ilantad ang mga kaso matagal nang nakakubli sa dilim. Kung gusto mong masundan ang mga ganitong kwento, huwag kalimutan i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating kaso. Ano ang susunod na bagay na naalala mo? Pagmulat ko sa ospital, may detective na agad na nagtatanong kung ano raw ang ginagawa ko. Ang boses na narinig mo ay kay Ashley Wallace. Ang audio na yan ay naitala noong 14 ng Enero 2009. Isang taon bago nito, masaya pa ang buhay ni Ashley kasama ang kanyang kapatid na si Bree at ang kanilang ina na si Stacy na itinuturing din niyang pinakamatalik na kaibigan. Noong Agosto 13, 2007, 19 na anyos na si Ashley, nasa bahay at magpapahinga na matapos ang masayang gabi ng inuman kasama ang kanyang nanay. Pero gabing iyon, biglang nagbago ang takbo ng buhay niya. Kinabukasan, 14 ng Setyembre, natagpuan si Ashley na walang malay sa kama. Katabi ang isang walang lamang bote ng alak, ilang gamot at isang sulat. Sa sulat, detalyado niyang inamin na siya raw ang may gawa ng dalawang pagpatay kay David Castor at kay Michael Wallace, na siya mismong ama niya. Pero may isang malaking problema, hindi si Ashley ang sumulat ng sulat na iyon. Taong 2007, ang tahimik na komunidad ng Clay, New York ay tuluyang niyanig. Ang nangyari kay Ashley noong gabing iyon ang magbubunyag ng isang pinaka nakakakilabot na serial killer sa kasaysayan ng estado ng New York. Oh my God, oh my God. Hindi ito totoo. Hindi ito nangyayari. Balik tayo sa taong 1999. Sa maliit na bayan ng Weedsport, New York, nakatira ang 11 anyos na si Ashley Wallace kasama ang kanyang pamilya. Ang ama niyang si Michael, ang ina niyang si Stacy, at ang nakababata niyang kapatid na si Bree. Bagaman malapit siya sa kanyang ama na isang mekaniko, mas malalim ang pagkakabigkis niya sa kanyang ina. Siya ang best friend ko. Kaya namin magkwentuhan ng ilang oras tungkol sa kahit ano nang walang katapusan, sabi ni Ashley. Nobyembre 1999, hindi alam ni Ashley na nasisira na ang relasyon ng kanyang mga magulang. Lalo na ni Stacy na hiwalayan si Michael. Lumapit siya sa akin pagkatapos ng Thanksgiving, sabi ng kaibigan niyang si Kim. Sabi niya, "Kim, gusto ko nang iwan si Mike. Ano ang gagawin ko?" Binigay ko sa kanya ang pangalan ng abogado ko. Pero sagot ni Stacy, malapit na ang Pasko at baka hindi ito ang tamang panahon. Mag-iisip daw siya pagkatapos ng bagong taon. Napansin ni Ashley na nag-iiba na ang ugali ng kanyang ina, mas mabilis magalit. Si Mama ang mas madalas magdisiplina. Si Papa naman, mas mahinahon, mas malambing. Disyembre 1999, biglang nagkasakit si Michael Wallace. Nahihilo, parang lasing kahit wala naman siyang iniinom na alak.
Halos buong araw siyang nakahiga, pagod at nagrereklamo ng kakaibang pakiramdam. Dinala siya sa doktor at doon niya ipiniliwanag. "Parang lasing ako kahit hindi naman ako umiinom." Tinrato ng doktor si Michael para sa impeksyon sa tenga at pinauwi siya. Pero ang totoo, lason na pala ang pumapatay sa kanya. Ika-24 ng Disyembre, bisperas ng Pasko, dumalaw si Michael sa handaan sa bahay ng nanay niya. Pero masama na talaga ang itsura niya. Sobrang namamaga siya, sabi ng kapatid niyang babae. Namaga ang mukha pati kamay. Tinanong ko kung anong nangyayari, sabi niya, "Hindi maganda ang pakiramdam ko. Siguro sipon lang." Habang lumilipas ang mga araw, lalo siyang humihina. Ika-11 ng Enero 2000, magsisimula na namang magbago ang buhay ni Ashley Wallace. Sa pagkakataong ito, sa pinakamasakit na paraan. Pag-uwi ni Ashley mula sa paaralan, nadatnan niyang natutulog ang ama niya sa sofa. Gaya ng nakasanayan nitong gawin nitong mga nakaraang linggo, tinawagan ko si Mama para sabihin na nakauwi na ako, kwento ni Ashley. Habang kausap ko siya, nakahiga si Papa sa couch. Pagkababa ko ng telepono, binuksan ko ang TV. Bigla raw niyang narinig si Michael na gumagawa ng kakaibang tunog at itinaas nito ang kanyang kamay. Ibinaba at iyon na ang huling galaw niya. "Lumabas ako sandali para sunduin ang kapatid ko," sabi ni Ashley. Pagbalik ko, kakarating lang din ni Mama at dadalhin daw niya si Papa sa doktor. Nakatayo ako sa likod niya at nung tumingin ako, violet na ang kulay ng mga paa ni Papa. Dinala agad si Michael sa ospital. Sinubukan ng mga doktor ang lahat para mailigtas siya pero huli na ang lahat. Si Michael Wallace ay pumanaw di umano'y dahil sa atake sa puso. "Mag-isa akong nasa kwarto niya ng kalahating oras," sabi ni Ashley. "Kung alam ko lang noon ang alam ko ngayon, baka buhay pa siya." Nang tanungin si Stacey kung gusto ba niyang ipasuri ang katawan ni Michael ay tumanggi siya. "Stacey, gusto mo bang ipa-autopsy si Mike?" Tanong ng isang kaibigan. Tumingin lang siya at sinabing ayaw niya kasing hinihiwa o ginagalaw ang katawan niya. Mas gugustuhin niyang magbukas tayo ng beer, mag-enjoy kaysa umiyak. Hindi raw niya ito naintindihan noon. "Hindi ko maintindihan kung bakit hindi siya umiiyak. Akala ko lang ayaw niyang makita naming nagkakaganoon siya." At doon na nga nailibing ang sikreto ni Michael Wallace kasama niya. Ngayon, balo na si Stacey, may dalawang batang anak at nagmana ng $55,000 mula sa life insurance ng yumaong asawa. Ginamit niya ang pera para ipaayos ang bahay. Pagkatapos ay dinala ang mga bata sa Disney World. Bumalik siya sa pagiging masayahing ina, ang ina na dati best friend ni Ashley. Pero may nagbago. Simula noon, madalas na siyang nasa internet, nakikipag-chat sa mga tao, parang unti-unti siyang nawawala bilang nanay.
Noong 2001, isang taon matapos mamatay si Michael, sa maliit na bayan ng Liverpool, New York, namumuhay ng maayos si David Castor, may-ari ng isang matagumpay na kumpanya ng heating systems. Bagong hiwalay, komportable ang buhay niya at mabilis niya itong ibinahagi kay Stacey Wallace, na sa paningin niya ay isang mapagmahal na ina ng dalawang batang babae. Pero para kina Ashley at Bree, iba ang dating ni David. "Ayaw talaga namin sa kanya," sabi ni Ashley. "Hindi pa nga lumilipas ng matagal si Papa, may kapalit na agad. Sinabi ni David na ayaw niyang maging ama namin. Ayaw daw niya na may kinalaman sa pagiging tatay at may mga anak na siya at hindi na niya kailangan ng iba." Ika-16 ng Agosto 2003, wala pang 2 taon mulang magkakilala sina David at Stacey, nagpakasal na sila. At ang kasal na iyon, ikinagulat ng lahat. Walang kahit isang kamag-anak si David ang inimbitahan, pati sariling anak niya. Si David Jr. hindi man lang sinabihan. "Bigla na lang kaming nabalitaan na kasal na pala sila. Wala kaming ideya," sabi ng isa sa mga kilala. Mula noon, naging Stacey Castor na si Stacey Wallace. Lumipat agad sila Ashley at Bree sa bahay ni David sa Liverpool, New York. Isang malaking pagbabago para sa dati nag-iisang ina. Habang tila masaya ang mag-asawa, para kina Ashley at Bree, si David ay isang estrangherong ayaw nilang tanggapin. At ang tensyon sa bahay ay unti-unti naging impyerno. Si David mukhang miserable, si Mama ganun din. Tanging oras lang sila masaya kapag wala ako at si Bree. Lumipas ang mga buwan at unti-unti ring nagkaroon ng koneksyon sina David at ang mga bata. Habang papalapit ang graduation ni Ashley, hindi niya alam kung gaano siya ipinagmamalaki ng kanyang stepfather. "Kung nakita mo lang ang ngiti niya noong graduation party ko, parang proud na proud talaga siyang ama ko," sabi ni Ashley. Pero habang lumalalim ang samahan nina Ashley at David, ang relasyon ni Stacey at David ay nagsisimulang mabasag. Madalas na ang sigawan at bangayan sa bahay. Ika-22 ng Agosto 2005, 2 taon matapos silang ikasal, nakatanggap ang Sheriff's Office ng Syracuse, New York ng isang nakakakilabot na 911 call. "Police Communications, can I help you? My name is Stacey Castor. My husband has locked himself in our bedroom since yesterday. Medyo nag-alala ako kasi hindi ko siya nakausap mula alas 5 ng umaga noong linggo. Nilock niya ako sa labas ng kwarto." Ipinaliwanag ni Stacey na nag-away daw sila ng gabing iyon bago iyon na tumagal ng 7 oras na argumento. Ayon sa kanya, nalasing daw si David, kinuha ang bote ng Southern Comfort, nagkulong sa kwarto at ayaw nang lumabas. "Sinabi ba niyang sasaktan niya ang sarili niya?" Tanong ng operator. "Noong Biyernes ng gabi habang nag-aaway kami, sinabi niyang umalis na daw ako, dalhin ko ang mga anak ko. Pero pagkatapos ng 5 minuto, sabi niya kung aalis ako, pagsisisihan ko raw.
Agad ipinadala ng dispatcher ang mga pulis sa bahay ng mga Castor. "Huwag kang umiyak, Stacy. Pupuntahan ka namin. Titignan namin kung ayos lang siya. Baka depressed lang siya. May pinagdadaanan ba kayo ngayon? Namatay kasi ang tatay niya isang buwan na ang nakalipas." Simula noon, parang iba na ang kilos niya. Pagdating ng mga deputy, sinira nila ang pinto ng kwarto at doon nila nakita si David Castor na nakadapa sa kama, walang saplot, wala nang buhay. Sa mesa sa tabi ng kama, may baso na kalahating puno ng berdeng likido. Sa sahig naman, isang bukas na bote ng antifreeze nakahiga sa gilid. Idineklara ng mga medical responder na patay na si David sa pinangyarihan. Ang itsura ng eksena ay parang nagpakamatay si David matapos uminom ng antifreeze at ikulong ang sarili. Pero sabi ng isang deputy, may kakaiba. "Hindi tama to," sabi niya. "Parang may ibang nangyari." Habang iniimbestigahan ang bahay, may natagpuang turkey buster sa basurahan sa kusina na may berdeng likido rin sa loob. Kung antifreeze ito, bakit nandito sa basurahan ng kusina kung nagkulong lang siya sa kwarto? Habang dinadala ang katawan ni David para sa autopsy, dinala si Stacy sa opisina ng sheriff para sa karagdagang tanong. Tumawag siya kay Ashley para ibalita ang nangyari. "Tumawag si Mama, umiiyak daw siya," sabi ni Ashley. Tinanong ko bakit. Anong nangyari? Sabi niya, patay na si David. Hindi makapaniwala si Ashley. Paano nangyari ulit ito? Paano mo mawawala ang isa pang taong tinitingala mo bilang ama? Sa ikalawang pagkakataon, nawasak ang mundo ni Ashley. Pero ni sa panaginip, hindi pa niya alam na ang taong dapat niyang pagkatiwalaan ay siyang pinakamapanganib sa lahat. Ang isang asawang pumapatay sa kanyang mga mister ay madalas tawaging Black Widow at gaya ng kilalang gagamba na pinapatay ang sariling kapareha. Pero si Stacey Castor, dadalhin niya ang kahulugan sa mas nakakatakot na antas. Habang hinihintay pa ang mga resulta ng forensic test sa pagkamatay ni David Castor, malaya pa rin naglalakad si Stacy. Nang binasa ang huling habilin ni David, nakasaad doon na lahat ng ari-arian niya, ang kanyang kumpanya, bahay, mga sasakyan ay mapupunta kay Stacy at wala kahit isang sentimo para sa anak niyang si David Jr. "Wala man lang banggit ng pangalan ko," sabi ni David Jr. "Akala ko galit lang siya sa akin, na ayaw na niya akong makausap habang buhay." Ngayon, tila bumabalik si Stacy sa pagiging masayang ina. Dinadala niya sina Ashley at Bree sa mga outing at bakasyon, gumagastos para sa kanila, at muling nagpapanggap bilang mabait at mapagmahal na ina. Taong 2006, isang taon matapos mamatay si David Castor, nakuha na ni Detective Spinelli ang mga forensic results ng kaso. Lumabas sa pagsusuri na ang turkey buster na nahanap sa kusina ay may antifreeze sa loob at DNA ni David sa dulo.
Samantalang, ang basong pinaglagyan ng lason ay may tatlong fingerprint at lahat ay kay Stacey Castor. Doon pa lang, sabi ni Spinelli, mula sa posibleng suicide, naging halos sigurado na kaming homicide ito. Lumabas din sa mga blood test na hindi totoo ang sinabi ni Stacy sa 911. Ayon sa kanya, nalasing daw si David noong weekend bago siya mamatay. Pero sa resulta ng dugo, wala ni katiting na alkohol ang nakita sa katawan ni David. Dahil dito, kumbinsido na si District Attorney William Fitzpatrick at si Detective Spinelli na pinatay ni Stacy si David Castor. Pero para tuluyang mapatunayan, kailangan nila ng mas matibay na ebidensya. Kung wala kaming testigo o kumpisal, napakalaki ng trabahong yan. Kailangan namin mag-interview ng daan-daan na tao, paliwanag ng investigador. Ang pinakamainam na testigo sana ay ang unang asawa ni Stacy na si Michael Wallace, ama nina Ashley at Bree. Pero patay na rin siya. At dyan nagsimula ang bangungot ni Stacey Castor. Ikapito ng Setyembre 2007, 2 taon matapos mamatay si David, pinapunta si Stacy sa Sheriff's Office para sa ikalawang interview kasama si Detective Spinelli. Sinabi ko sa kanya na gusto ko nang tapusin ang kaso at may ilang tanong lang akong kailangan niyang sagutin, kwento ni Spinelli. Halatang kinakabahan siya, paikot-ikot, hindi mapakali. Doon niya nalaman ang balitang bumagsak sa kanya tulad ng bomba. Pinaeksamin ng mga otoridad ang bangkay ni Michael Wallace. At sa resulta ng autopsy, natagpuan din sa katawan nito ang antifreeze na pareho sa nahanap sa katawan ni David Castor. Ngayon, dalawa na ang mister na namatay sa parehong paraan. "Stacy," tanong ng detective, "may dalawang baso rito. Alin dito ang ginamit mong dalhin na may cranberry juice sa asawa mo?" Tumingin si Stacy at sinabing, "Yung baso kung saan ko nilagay ang antifreeze?" Napahinto siya. "I mean, cranberry juice?" Lahat ng nakamasid sa interview ay napamulagat. "Oh my God," sabi ng isa. Yun na yun, isang Freudian slip. Nasabi niya ang totoo ng hindi sinasadya. Bigla siyang tumayo. "Ayoko na nito. Pinaplastaran niyo ako. Gusto niyo ako ang masisi." At doon niya pinutol ang interview. Kita ng mga detective na sobrang kaba si Stacy. Kaya napagdesisyon nilang i-wiretap ang mga telepono niya. Ngayon, napapalibutan na siya. Alam niyang malapit na siyang masampahan ng kaso sa dalawang pagpatay, maliban na lang kung maloloko niya ang mga pulis. Umiikot na ang orasan para kay Stacy, pero ang hindi alam ng mga investigador ay hanggang saan pa pala kayang pumunta ni Stacey Castor para lang itago ang mga krimen niya. Ikalabing apat ng Setyembre, isang linggo matapos ang ikalawang interview, habang pinapakinggan ng mga detective ang wiretap sa bahay ni Stacy, natagpuan nila ang isang eksena na mas nakakatindig balahibo kaysa sa kahit anong nakita nila noon. Habang nakikinig ang mga investigador sa wiretap, bigla nilang maririnig ang isang tawag sa 911 na galing mismo kay Stacey Castor.
Kailangan ko ng ambulansya. Ang anak kong babae, parang uminom ng maraming gamot. Dispatcher. Humihinga pa ba siya? Umuubo ba? Stacy. Oo, ganun siya madalas. Nakayuko ako sa kanya para bang may barya ang lalamunan niya. Ni Ashley. Ashley. Oh my God, oh my God. Hindi ito nangyayari. Agad na rumisponde ang mga pulis at paramedics sa bahay ni Stacy sa Wetzel Road. Nadatnan nila si Ashley Wallace, halos wala ng malay. Katabi ng kama niya ay isang walang lamang bote ng vodka, mga tableta at isang sulat. Yan ba siya? Tanong ng paramedic. Oo, nagsusuka siya. Likot mo siya sa kabila. May iniwang sulat, sigaw ni Stacy. Ano? Sulat? Oo, ipakita niyo sa kanila. Nasa kwarto rin ang bunsong anak ni Stacy na si Bree, 16 na taong gulang. Hawak niya ang sulat na naiwan sa tabi ng ate niya. Binasa niya iyon ng nanginginig. Mommy, tandaan mong mahal na mahal kita higit sa lahat. Ginawa ko to para sa'yo, para sa ating dalawa. Hindi ko na kayang hayaan si Daddy na maging masama sa atin. Patawarin mo ako, Mommy. Huwag mo akong kamuhian. Sa sulat, inamin daw ni Ashley na siya ang pumatay kay David Castor at kay Michael Wallace, na siya raw mismo ang naghalo ng lason at nagplano ng lahat. Pero may hindi tugma sa istorya. Ang sulat ay mahigit 750 na salita, typewritten, pati ang pangalan ni Ashley ay tinype din sa ibaba at hindi pirma, kundi pangalan lang. Ang totoo, hindi si Ashley ang sumulat nito. Pagdating ng mga emergency personnel, walang malay si Ashley. Hindi siya nagsasalita. Ang mga mata niya nakadilat pero walang realidad. Dinala siya agad sa ospital. Halos wala ng pulso. Kung mamamatay siya, walang makakaalam ng totoong nangyari. Dinala namin siya sa intensive care, sabi ng isang opisyal. Hindi namin alam kung mabubuhay pa siya. Isa sa mga detective ang nagsabi, yan na ang isa sa pinakamabigat na sandali ng karera ko. Kung namatay si Ashley, tatanggapin kong kasalanan namin na hindi namin siya nailigtas. Pero habang sinasabi sa sulat kung paano daw pinatay si Michael Wallace, may napansin ang mga investigador. 11 anyos lang si Ashley nung panahong iyon. Paano niya magagawa magplano ng ganon kakomplikadong pagpatay? Halos nakumbinsi ni Stacy ang lahat sa perfect crime niyang binuo dahil may confession letter. Kung hindi magigising si Ashley, siya mismo ang mapaparusahan sa dalawang pagpatay at si Stacy, malinis ang pangalan matapos patayin ang sariling anak at gawing sakripisyo. Ang pinakamalaking takot ko noon, sabi ng isa sa mga detective, ay baka mamatay si Ashley bago pa namin marinig ang totoo. Sa ospital, bantay sarado si Ashley. Hindi umalis ang mga pulis sa labas ng kwarto. Hinihintay siyang magising. Ilang oras pa bago mawala ang bisa ng gamot sa katawan niya. Pagkatapos, unti-unti siyang nagkamalay.
"Pagdilat ko, nasa ospital ako. Wala akong ideya kung anong araw na. Hindi ko alam kung nasaan ako," sabi ni Ashley. Bago pa siya tuluyang makabawi, pilit pumasok si Stacy sa kwarto, nilampasan pa ang mga gwardya. "Ang naalala ko, pumasok siya, hinaplos ang buhok ko," sabi ni Ashley. "Pagtingin ko, may pulis na nakatayo sa tabi niya. Sabi niya, 'I'm sorry, I love you,' tapos umalis lang siya." At doon nagsimula nang mabuo ang buong larawan. Sa unang pagkakataon, nakinig ang mga investigador sa kwento mismo ni Ashley Wallace kung paano siya ginamit ng sarili niyang ina para takpan ang mga krimen nito. Ayon kay Ashley, nagsimula ang lahat noong 12 ng Setyembre, 2 araw bago siya makoma. "Kinakabahan ako kasi unang araw ko sa school," sabi niya. "Habang nasa klase ako, pumasok ang isang babae at sinabing kailangan ko pumunta sa opisina. Pagdating niya roon, may mga detective na naghihintay. Isa sa kanila taga Cayuga County, sabi niya, 'Baka hindi mo pa alam, pero pina-examine namin ang katawan ng tatay mo at may nakita kaming antifreeze sa sistema niya.' Pero hindi alam ng mga pulis na unahan na sila ni Stacy. Sinabihan na niya si Ashley tungkol dito, pinanigan ng anak laban sa mga pulis at nilason ang isip nito para paniwalain siyang inuusig lang sila ng mga otoridad. Habang dumarami ang ebidensya, isang bagay lang ang malinaw sa mga investigador. Si Stacey Castor ay hindi ordinaryong Black Widow. Siya ay isang ina na kayang sirain ang sariling anak para lang makaligtas sa sarili niyang kasalanan. Bandang alas 5 ng hapon, nag-alok si Stacy kay Ashley. "Ang gulo ng linggong to, anak. Tara, mag-inuman na lang tayo." Sa isip ni Ashley, parang masayang bonding lang iyon. "Siyempre natuwa ako. Anong teenager ang tatanggi kapag mismong magulang mo ang nagyayang uminom? Pero kakaiba, isang baso pa lang parang lupaypay na siya. Sobrang hilo ko, para akong nalasing sa isang shot lang," sabi ni Ashley. "Sabi ko sa kanya, matutulog muna ako kasi parang nawawalan ako ng malay." Kinabukasan, 13 ng Setyembre, nagising si Ashley na grabe ang hilo at sakit ng ulo. Pumasok pa rin siya sa school pero pag-uwi niya, muling nagyaya si Stacy. "Mag-inuman ulit tayo, anak. Ngayon, magpakalasing tayo." Tinimplahan siya ng inumin na vodka, halatang halata ang amoy. "Ang tapang ng lasa, halos mapangiwi ako," sabi ni Ashley. Sabi ko sa kanya, dagdagan niya ng orange juice or Sprite para hindi masyadong matapang. Pumasok si Stacy sa kusina at pagbalik may dalang straw. Sabi niya, ipasok ko raw yung straw sa likod ng lalamunan ko para mabilis kong maubos. Sinunod ni Ashley ang utos ng nanay niya. Pagkatapos uminom, bigla siyang nawalan ng malay. Makalipas ang ilang oras, umuwi si Brie at napansin niyang tulog pa rin ang ate niya. "Binuksan ko ng kaunti yung pinto tapos biglang lumitaw si Mommy, isinara agad. Sabi niya, ayos lang siya, pero para sa akin ang weird nun. Tinanong ko, sigurado ka bang ayos siya? Sabi ni Mommy, oo, natutulog lang siya. Sana nga matulog siya buong gabi. Kinabukasan, may kakaibang tunog si Ashley sa kwarto na para bang nahihirapan huminga.
Tinawag ko siya, hindi siya sumasagot, ginising ko, hindi nagising. Pero mukha siyang takot. Naisip ko talaga mawawala na siya, sabi ni Bree nang umiiyak. Kung hindi ako pumasok sa kwarto noon, mamamatay siya mga 10 minuto pa. Pagmulat ni Ashley sa ospital, nandun na si Bree na parehong gulat at durog ang loob. Sa tabi nila mga pulis at doktor, lahat nakatingin sa kanya, naghihintay na magising siya. At doon niya napagtanto ang katotohanan. Hindi siya uminom para magpakamatay. Nilason siya ng sarili niyang ina. Nang magising ako at nakita kong may pulis sa tabi ng kama ko, sabi ni Ashley, doon ko lang nalaman na totoo nga. Hindi ko to ginawa. Si Mommy ang gumawa nito sa akin. At siya lang ang nandun. Kaya wala nang ibang posibleng gumawa nun kundi siya. Pagkarinig ni District Attorney Fitzpatrick sa kwento ni Ashley, agad niyang inutos na arestuhin si Stacey Castor. Hindi na namin siya papatakasin pa dito, mismo sa ospital. Sa mismong property, huhulihin namin siya, sabi ni Fitzpatrick. Breaking news! Isang babae mula sa Liverpool ang inaresto matapos mapatunayang pinatay niya ang kanyang asawa at ayon sa mga investigador, hindi ito ang unang beses. Lumutang ang pagkagulat sa buong komunidad. Isang ina, susubukang patayin ang sarili niyang anak para lang iligtas ang sarili at ipasisi sa kanya ang pagpatay sa dalawang asawa. Ano pa ba ang mas likas kaysa sa pagmamahal ng isang ina sa anak? Tanong ng isang mamamahayag. Ika-13 ng Enero 2009, nagsimula ang trial ni Stacey Castor. Isang taon matapos siyang subukang patayin at ipahamak, dumating si Ashley sa korte. Handang humarap sa babaeng minsan niyang tinawag na mom. Sa kabilang panig, District Attorney William Fitzpatrick, ang prosecutor na ilang buwan nang naghahanda kay Ashley para sa sandaling ito. Ngayon, kailangan niyang humarap sa sarili niyang ina, ang taong pinagkatiwalaan niya ng buong buhay niya, ngayon ay kalaban na sa loob ng courtroom. May parte pa rin para sa akin, takot ako kay Mommy. Yung tingin na parang I'm so disappointed in you dahil testigo ako laban sa kanya. Ang pinakamalupit na depensa ni Stacey Castor, ang ipaniwala sa hurado na si Ashley mismo ang pumatay sa dalawang ama niya. Kailangan lang niya ng isang taong maniniwala at malaya na siya. Pero gumawa ng matapang na hakbang si Fitzpatrick. Ashley, ikaw ang unang testigo. Gusto kong itanong sa'yo tungkol sa araw na namatay ang tatay mo. Nakita ko siyang tinaas yung braso niya, tapos huminga ng malalim. Tapos hindi na siya gumalaw ulit. Akala ko tulog lang siya. Habang nagsasalita si Ashley nang nanginginig ang boses. Gusto ko sana nasa tabi niya, hawak ang kamay niya. Hindi niya dapat pinagdaanan to ng mag-isa. Pagkalipas ng ilang oras, inihanda siya ni Fitzpatrick sa pinakamasakit na bahagi, ang gabing sinubukan siyang lasunin ng sarili niyang ina.
Pag-uwi niya, sabi niya, "Mag-inuman tayo, magpakalasing tayo." "Ashley," tanong ni Fitzpatrick, "kung alam mong lasang masama yung ininom mo at ayaw mo talaga, bakit mo pa rin ininom?" "Kasi nagtitiwala ako sa kanya." "Ano ang susunod mong naalala?" "Pagkagising ko na lang, nasa ospital na ako. May detective na nagtatanong kung ano raw ang ginawa ko, ano raw ang ininom ko, ano raw ang sinulat ko sa note. Pero hindi ko alam ang sinasabi niya. Wala akong sinulat, wala akong ininom." 3 linggo ang itinagal ng paglilitis. Ang ebidensya laban kay Stacey Castor ay napakatindi. Mula sa forensic analysis ng computer, nalaman ng mga investigador na ang letter ay natapos ng Setyembre 12, 2:27 ng hapon, panahong si Ashley ay nasa eskwelahan. Sa mismong araw na iyon niya tinawagan ang nanay niya. "Mommy, pumunta sila sa school ko." "Pumunta sila sa school mo?" Ang file ay nakasulat sa account ni Stacy at siya lang ang nasa bahay noon. Hindi pa ako nakakakita ng ganon. Kumpletong detalye tungkol sa pagkamatay ni David Castor at kung bakit daw nagtangkang magpakamatay si Ashley. Pero totoo, kung sino man ang sumulat noon, siya ang pumatay kina Michael Wallace at David Castor. Hindi iyon note lang, kumpisal iyon. At si Stacey Castor mismo ang umamin sa sarili niyang kasalanan. Dagdag pa sa ebidensya, isang kaibigan ni Stacy ang umamin na tinulungan niyang pekein ang huling will ni David Castor para mapunta kay Stacy lahat ng ari-arian. Para kay David Jr., anak ni David Castor, malaking ginhawa ito. "Parang nabunutan ako ng tinik. Alam kong hindi niya ako kinalimutan. Naaalala pa rin niya ako, ang mga magagandang alaala namin." Nang pinasok si Stacy sa witness stand, lahat ng tao sa courtroom napahinto. Pero handa si Fitzpatrick. "Si Ashley ba ang naglason sa kanya?" "Hindi ko siya nilason." "Kailan niya nilason ang tatay mo?" "Hindi ko masasagot yan." Walang emosyon, walang luha, walang kahit anong pagsisisi. Hanggang sa sumabog si Fitzpatrick. "Diyos ko, dalawang asawa mo ang namatay sa lason. Ang anak mo, nalaman niyang hinukay pa ang bangkay ng tatay niya at heto ka, wala man lang nararamdaman." Pero nanatiling kalmado si Stacey Castor, malamig, tahimik at mapanganib. Pagkatapos ng 3 linggo, ibinigay sa hurado ang desisyon. 4 na araw silang nag-deliberate. Sa labas ng courtroom, nakaupo si Ashley nang marinig niyang may verdict na. Bigla siyang lumuhod at umiyak. The People of the State of New York versus Stacey R. Castor. Count 1, murder in the second degree, guilty. Count 2, attempted murder in the second degree, guilty. Si Stacey Castor ay napatunayang guilty sa lahat ng kaso. Ang sentensya, 54 na taon sa kulungan. Umiiyak lang ako sa saya. Parang natanggal yung bigat na pinasan ko buong buhay ko.
"Hindi ka lang panganib sa publiko, Stacey," sabi ng hukom. "Panganib ka sa mga taong nagmamahal sa'yo. At ang sentensyang ito ay ang magtatapos doon." Para kay Ashley, iyon ang pinakamagandang araw ng buhay niya. "Alam na ng lahat na hindi ko ginawa yon at tapos na ang bangungot." Siya at ang kapatid niyang si Bree ay tuluyang bumangon, pero dala nila ang sugat. "Kinuha niya sa amin si Daddy. Kinuha pa niya si David na sana siya ang maglalakad sa akin sa aisle. Pero ngayon, tuwing ngumingiti ako, alam kong hindi siya nanalo." Natapos ni Ashley ang kolehiyo, naging bookkeeper sa isang CPA firm at natutong mabuhay muli. "Araw-araw akong masaya at kahit anong mangyari, hindi ko babaguhin ang buhay ko ngayon." Si William Fitzpatrick, ang prosecutor, ay tumayong parang pangalawang ama para kay Ashley at nangako siyang siya mismo ang maghahatid sa kanya sa altar sa araw ng kasal niya. Bagamat hindi napatunayan, pinaniniwalaang pinatay din ni Stacey ang sarili niyang ama noong 2002 sa parehong paraan na ginawa niya kina Michael Wallace at David Castor. Pagkatapos ng taon ng kalayaan, namatay si Stacey Castor sa kulungan noong 2016. Hindi niya inaasahan na ang sariling mga anak ang magiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Sa huli, ang pagmamahalan nina Ashley at Bree ang tumalo sa isang serial killer at ngayon, ang pinakamagandang ganti nila ay mabuhay ng payapa. Kung umabot ka sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood. Dahil sa bawat kwento may katotohanang dapat pakinggan at may leksyong dapat pag-isipan. I-comment nyo rin kung saan kayo nanonood at anong oras nyo ito pinanood. Gusto rin naming malaman ang inyong kwento.